Hello guys, kami po ay magbibilang ngayon ng aming pong ipon na barya. Magmula pa po nung taong twenty twenty. Ayan. Natupi na po at tara, magbilang na po tayo. Sa loob po ng apat na taon, kalahating kalahati lang po ng container nito na ipon.
Uy, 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 nakikialam pa.
At kami po ay magbibilang na kung magkano po nga aabutin nito. Magkano to? three thousand five hundred.
five hundred isang ganito. twenty-five pieces.
Ibig sabihin, itong dalawang to, isang libo na to.
Oo.
Grabe no? Ito naman, ito taglilima. Itong unang sampu, yan na po isang libo.
Guguluhan dun sa ano.
Bali, ito na po yung bilang nung taglilima. Magkano to? three five.
three five.
Tapos may mga butal. Tapos ito pong twenty saka ten na barya eh nasa magkano?
Yung one, tagti ten, two K, ito three five.
Ba? Yan, bali yun na po yung nabilang namin sa lahat ng ito.
Tapos ito, barya, two hundred fourteen.
So ito na po guys. Ang nabilang po namin sa ipon na barya, tagli limang piso, sampung piso at twenty pesos eh umabot po siya ng nine thousand. At balak po namin itong papalitan sa uh, sa bangko upang magamit po sa amin pong mga pambili na pangailangan namin, lalo na po sa sa mga bata sa kanila pong pag-aaral.